Rolex, ang kapatid mo na si Rolando ay isang OFW, tama ba?
Opo, isa pong OFW, kauwi lang po galing Dubai.
Ano po ang nangyari kay Rolando?
Pinagsasaksak po siya, pinatay po siya, na umabot po ng 20 saksak.
Mhm.
Tapos ayon po sa aking kaalaman, isa lang daw po ang sumaksak. Paniniwalang pamilya, hindi lamang po isa ang sumaksak. Dahil yung kapatid po namin na yan, kilala po namin yan, meron po yung alam sa martial arts.
Mhm.
Kung isa lang po ang papatay sa kanya, lalaban at lalaban siya dahil may mga ano po siya rito sa mga sugat na palatandaan na lumaban siya.
Sugat. May mga sugat. Oo.
Kasi mismo yung pumatay sa kanya na umamin siya, sabi niya na dalawang beses niya nga lang daw sinaksak muna ang kapatid ko.
Oo. Mm.
Unang saksak niya raw sa leeg, eh bumagsak na.
Mm.
Pagkabagsak daw kasi nakamotor, sinaksakan niya ulit. Tapos nabali raw ang kanyang kutsilyo. Paano nagawa niya pang saksakin ang kapatid ko ng 12 pa kasi umabot po ng 20 saksak po na tamo ng aking kapatid na nabali na ang kutsilyo.
Kung bali na ang kutsilyo. Although ang suspect, isa lang siya na napangalanan dahil nga nakita nga dun sa video, is 17 years old and therefore a minor, no? Sir, pwede niyo ba kaming bigyan lang ng briefer tungkol dito sa kaso?
Bali po ma'am, according sa CCTV footage, na-identified natin yung suspect.
Mhm.
Same po lahat ng suot niya at saka yung time nagkakatugma. Tapos, nang mahuli namin siya dahil sa hot pursuit, dahil pinaktrack namin yung mga ano ng CCTV namin kung saan siya na pwede namin mahanap, nakuhaan namin siya lahat, pati yung suot niya na may dugo, pina-DNA test namin. Yun talaga yung damit na ginamit niya na pagpatay sa victim. Tapos, nag-antay pa po kami ng result sa crime laboratory sa DNA.
Mhm.
Tapos, yung kutsilyo, sa DNA din. Bali ma'am, kung sa pagsaksak po, according po sa suspect, hinawakan niya po yung patalim na putol na.
Mhm.
Positive talaga na isa siya sa suspect. Kung meron man pong another suspect po, ma'am, hindi pa po namin kayang yes ma'am.
Ma-establish.
Oh, pero lahat po ng Forensic o scientific na method na pwede namin i-apply, kasi wala po kaming eyewitness eh.
Ano po bang na-file sa Fiscal's Office?
Kasi akala kasi namin hindi minor. So nag-presume kami na hindi siya minor. So final namin sa kuwan yung murder case at saka yung robbery.
Okay.
Kasi nakuha man namin yung mga jewelries dun sa bata. Tapos yun nga, yung pag-amin niya, tapos yung mga ebidensya, yung pagkuha namin ng mga ebidensya ng deadly weapon. So yun pa lang ang naano namin. So hindi pa siya sufficient na ano, kaya pinarefile mo siya.
So, kumbaga, okay. Kumbaga, ang nangyari po is premature filing. Parang ganun po ba ang nangyari?
Yes po, ma'am.
Okay.
Para lang po maano natin, maano lang po natin yung justisya ng ano.
Okay.
Pero hindi man dismiss yun, ma'am.
Okay.
I-refile yun.
Okay. Yun ang kailangan natin na maayos nating mapaliwanag sa pamilya ng biktima. Kasi ang ipinagtataka nga nila is bakit kinasuhan o napawalang, parang baka akala nila o isipin nila na napawalang sala. But actually, this is a case of premature filing. Tanong ko lang, sir, bakit natin nakaligtaan yung edad?
During that time, ma'am, hinihingan namin siya ng ano, live birth. Wala po siyang maipakita. Hindi namin, legal age lang yung inano namin. Dahil sa ayaw namin ma-release yung suspect na alam namin na siya yung gumawa kasi umamin na, pinail talaga namin yan.
Okay. Attorney Richard, pag minor po ang suspect, ano po ang protocol na sinusunod natin?
Meron po tayong tinatawag na children in conflict with the law. They're considered children sa ilalim ng ating batas. And kinakailangan na dumaan sila sa tinatawag nating diversion process.
Okay.
Meaning to say, i-ascertain yan, i-refer yan sa local DSWD for them to ascertain, alamin kung yung bata ba may, if that minor acted with discernment. Meaning to say, consciously, alam ba niya na yung ginagawa niya ay mali? Kailangan po dumaan muna sa ganung proseso before the case is actually filed for investigation. Wala naman pong mali doon sa ginawa, yung sinasabi nating premature filing. Hindi po lahat ng kaso na pag sinampa sa piskalya ay agad na mag-i-issue ka ng subpoena at magko-conduct ka ng investigation. Pagdating po sa husgado, eh kulang-kulang ang ebidensya, ang nangyayari is na-acquit.
Madidismiss.
Sa ilalim po ng ating bagong panuntunan, ang prosecutor doon, hindi po niya agad i-issue na subpoena. Ang gagawin po niya, i-evaluatein, titingnan, susuriin, aaralin ang kaso, titingnan kung ano ang mga kulang at mga ebidensya na dapat isumite ng kapulisan para ang kaso ay dumaan na sa tinatawag nating preliminary investigation.
Okay. Okay.
So kung kulang pa ho sa ebidensya, ang hindi naman po dinismiss ng prosecutor natin.
Yes.
Ang sinasabi lang ng prosecutor natin, hindi pa po hinog ang kaso para ito po ay dumaan sa prosesong preliminary investigation.
Oo.
Ang sinasabi is sa kapulisan, itong kakulangan ninyo, Ito ang idagdag ninyo at kapag yan po ay naibigay na at naisumite ng ating kapulisan, ay maaari pong i-refile yung kaso.
Yes.
Okay?
Oo.
Kapag ni-refile po yan at sapat na, then isasubmit po yan for preliminary investigation na kung saan po doon na po tatakbo yung proseso ng pagdidetermina kung itong kaso na to ay dapat sumampa sa husgado o hindi. Pag mapatunayan, no, sa pagsusuri ng local DSWD that they acted, that the minor acted with discernment, then he can be charged and he can be tried like or as if he was a person of legal age, an adult.
An adult. Oo.
Opo.
Kung sakali po ng evaluation will determine otherwise to be tried as an adult, ano po ang mangyayari?
Well, ibig sabihin, sa pagkakaalam ko po ay wala akong tinatawag na criminal liability kasi minor de edad siya nung nangyari.
Ito ba yung tinatawag natin na kung sakasakali po makasuhan talaga yung minor, it will be closed, yung records?
Yes, ma'am. Oo, meron po kasi tayong tinatawag na confidentiality.
Oo.
Sa panuntunan po ng Supreme Court, when you're trying a minor, as much as possible, hindi mo dinidisclose yung pangalan niya. Pinapangalagaan pa rin natin yung fact na siya ay minor de edad.
Ma'am, ito po, dahil minor nga po, ano, so mag-undergo po ito ng diversion process which is going to be facilitated by your office. Tama po ba ako?
Opo. Hinihintay na lang po namin yung update po from the court kung mag-undergo ba siya ng diversion program or magpo-proceed din to.
Okay. Attorney Fadilon, what will happen to the confession of the minor?
Well, the confession is not considered a confession unless it is one which is done or taken with the assistance of counsel.
At kahit po nandoon ang mga magulang, kahit na nandun pa ang nanay at tatay, buong angkan, kung walang abogado, hindi rin po ito admissible.
Yes.
Tama po?
Tama po yun kasi ang nakasaad po sa batas ay counsel of choice or abogadong pili niya.
Okay.
Ang gusto ko lamang sana, ma'am, mapabilis ng konti naman at magkaroon naman talaga ng tinatawag na yung nararamdaman ko ba, nararamdaman ba namin na merong update.
Yes.
Kasi parang anong nangyayari, ma'am, gusto ko mangyari yung araw-araw na meron naman sa nang i-update sa akin kung ano ng status. Nang sa gayon po, hindi po kami nag-iisip ng kung ano-ano.
Huwag po kayong mag-alala, Sir Rolex, ano? Mismo na po ang wanted sa radyo. Meron na po tayong naka-assign na staff para yun po ang mag-coordinate.
Ma'am.
Colonel, nakausap po ba natin yung suspect? Ano po ang motibo ng pagpatay?
Ma'am, sensitive po yung ano, yung reason po. Ayaw ko pong i-divulge sa live.
May relasyon po ba ang biktima at saka yung suspect?
Sa relasyon, ma'am, Between ano naman pa, baka ayoko kasing ano yung reputation ng biktima at saka yung ayoko po maano.
Pero kasama yan sa Okay. Okay.
Actually,
Attorney, pero base po doon sa ebidensya po, hindi po ninakaw yung pera.
Oo. Hindi ninakaw. Walang, kasi ito merong mahigit libo ito eh, mga na pera.
So wala pong motibo ng pagnanakaw.
Intact yung pera, mga kagamitan.
Opo. IDs and may alahas pa po.
May alahas din
meron po.
Opo. So hindi po
Ma'am,
na-recover.
is opo. What
may kulang po. May kulang.
Ah, ano pong kulang dito?
Kasi ang singsing po kasi na suot ng kapatid ko, yung sa kaliwa niyang kamay, laging tatlo. Tatlo yan na malalaki. Sa kanan niya, maliit.
Okay.
Maliit na white.
Okay.
Ngayon, ang na-recover lang, isang gold at saka yung isang white. Yun lang po. May nawawala pong dalawang singsing na malaki.
yung cellphone po ba is na-recover po?
Na-recover pero wala po sa akin. Hindi po ibinigay sa akin ng pulis.
Ah.
Naiintindihan ko yung pinanggagalingan ng kamag-anak ng biktima, no?
Mm-mm.
So siguro ang mahalaga diyan is maya't maya na mapagbigay alam sa kanila kung ano nagiging development sa kaso, nang sa ganon hindi naman sila nanghuhula kung ito'y gumagalaw o hindi.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Pangalawa, kung ebidensya at ebidensya ang hahanapin, maraming maaaring pagkunan yan. Kung number one, kung halimbawang may extrajudicial confession yung bata, may mga leads ka na makukuha from the narration na pwedeng i-follow up ng police para parte ng kanilang investigasyon.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pangatlo, kung may cellphone na nakuha, maaari nilang i-subject to data preservation.
Mm-mm.
I-apply nila sa korte yan nang sa ganon, yung telepono ay masubject to forensic examination, makita ang mga nilalaman o mga SMS messages, at makita nila doon kung talagang may basihan para sabihin na magkakilala nga o hindi, o may previous communication ang biktima dito sa mga isinasakdal.
Mm-mm.
Tanong ko po ba, wala po bang pwedeng paraan kasi parang unfair kasi para sa amin na malayang nakakakilos ang biktima sa kabila na kahit mismo siya umamin siya.
Batas.
Wala po bang paraan na pwedeng mailipat man lang siya sa isang DSWD na may facility? Kasi baka dumating ang oras, makagawa pa uli siya ng another krimen.
Ito po, meron pong Latin dyan eh, dura lex sed lex. The law is hard but it is the law. So meron po talaga tayong proseso na sinusunod dyan. As to facilities po, aralin natin, tingnan po natin kung meron ba. Pero sa ngayon po, sundin muna natin yung proseso and then we take it from there.
Maraming salamat.
Makakaasa po kayo na ang Wanted sa Radyo po ay kasama po ninyo at nakikiramay po kami sa pagpanaw ng inyong kapatid. Hindi na po natin maibabalik ang buhay niya, pero maraming leksyon na makukuha dito para po mapangalagaan rin ang kapakanan ng ating mga kapatid.
Opo. Opo.
Opo.
Maraming salamat po, ma'am.
Salamat.
Maraming maraming salamat po.
Okay. Sige.
Asahan ko po ang inyong tulong. Ngayon pa lang, 150% umaasa po ako na magkakaroon po ng hustisya ang pagkamatay ng kapatid ko.
Sige po, Sir Rolex. Okay.
Salamat po.
Oo.
Opo.
Ang aming pong taus-pusong pakikiramay po, Sir Rolex.
Kasi medyo masakit lang po kasi ang kapatid ko kasi Hindi siyang klaseng tao, hindi siyang klaseng kapatid na kapatid lamang sa pangalan.
Opo.
Naging katuwang po siya ng buhay namin. Masakit po para sa amin na ang bigla niyang pagkamatay. Marami siya natutulungan, hindi maramot ang kapatid ko.
Sige po.
Thank you po, thank you. Thank you po,
Shari?
Magandang hapon po.
ma'am.